Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata tatlong daan at animnapu't isa hanggang tatlong daan at animnapu't lima. Kabanata tatlong daan at animnapu't isa. Matapos marinig ang sinabi ni Jovia, napatulala si Chunky sa gulat. Nagulat siya at nagtanong, "Ibig mong sabihin, sinaktan ni Fredman si Mister Wade?" Oo, paulit-ulit na tumango si Jovia, at sinabing, at ang nakakasakit ay tila medyo kakilakilabot. Talagang nagsabi siya sa asawa ni Mister Wade at nag-alok ng sampung milyon sa asawa ni Mister Wade para matulog sa kanya. Galit na galit si Chunky, at itong si Fredman Wilson ay nagkasala sa puso ng oso at leopardo. Maglakas loob na pukawin si Mister Wade. May kabaitan si Mister Wade na muling likhain ang kanyang sarili. Kung ikukumpara sa kanya, ano ang halaga ni Fredman Wilson? Oo, tinulungan siya ng kanyang ama noon, ngunit pagkatapos ng maraming taon ng pagtulong sa pamilyang ito, sa paggamot ng mga sakit at pagliligtas sa mga tao nito, libo-libong beses na niyang binayaran ang kanilang mga pabor. Higit pa rito, wala na ang kanyang ama, at wala siyang utang sa kanya. Kung mayroon lang siyang mali sa kanyang sarili, maaari niyang iligtas siya, at syempre, iyon ay kanyang tungkulin na iligtas siya. Pero kung nakipagtalo siya kay Mister Wade, sorry, ang kaaway ni Mister Wade ay ang kanyang kaaway. Sa pag-iisip nito, pinadilim ni Chunky ang kanyang mukha at humakbang papunta kay Fredman Wilson. Hindi napigilan ni Fredman Wilson ang bahagyang kaba nang makita siyang papasok na may kalmadong mukha. Bago siya makapagtanong, nanguna si Chunky at nagtanong sa malamig na tono, "Tinatanong kita, ikaw ba ay sinaktan ng isang taong nagngangalang Charlie Wade ngayon?" Tumango si Fredman Wilson at sinabing, "Alam din talaga ito ni Uncle Shi, yung mabahong basahan ay pinahiya ko sa publiko. Sooner or later, papatayin ko siya. Hindi siya magiging mapayapa sa mga susunod na araw. Hindi kailangang mag-alala ni Uncle Shi." Ngumiti si Chunky, itinuro ang labas. At sumigaw, "Umalis ka rito." Natigilan kaagad si Fredman Wilson, at gulat na nagtanong, "Tito Shi, ano po ang problema?"
Sinabi ni Chunky sa malakas na boses, huwag mo akong tawaging tiyuhin. Simula ngayon, hihiwalay na ako sa iyong pamilya, at wala akong kinalaman sa iyo. Natakot si Fredman Wilson. Kasama si Chunky dito, sasabihan siya at ang kanyang pamilyang nawala ng buhay. Kung tutuusin, madali lang kumita, pero mahirap ang extension ng buhay. Kung ibinaling niya ang kanyang mukha kay Chunky at bumalik sa pamilya, hindi ito mas mabuti. Higit sa lahat, kung ibinaling niya ang kanyang mukha sa kanya, hindi ba niya bibigyan ang kanyang sarili ng kalahating mahika gamot? Paano ang tungkol sa iyong sariling mga ugat? Paano ang kaligayahan ng mas mababang katawan at ang ikalawang kalahati ng buhay? Kaya sabik siyang nagtanong, Tito Shi, ano ang nangyayari? May pagkakamali ba? Malamig na sumimangot si Chunky at sinabing, sinasabi ko sa'yo, si Mister Wade ay hindi lamang ang aking tagapagligtas, kundi pati na rin ang tunay na dragon sa mundo. Kung maglakas loob kang hindi igalang si Mister Wade, katumbas iyon ng paghampas mo sa aking mukha. Para sa mukha ng iyong ama, hindi kita lilinisin ngayon, kaya hayaan kitang umalis. Huwag ka nang magpapakita sa akin sa hinaharap. Kabanata tatlong daan at animnapu't dalawa. Mister Wade, totoong dragon, nagmamadaling sinabi ni Fredman Wilson, Tito Shi, ikaw din ay nalilito at niloloko ng mabahong basura? Anong klaseng master o totoong dragon si Charlie? Hindi ba't manugang lang siya? Isang hanging rug? Sumali siya sa pamilyang Wilson, tinanggap siya bilang isang bisita, at ibinigay sa kanya si Wendy upang samahan siya sa kama. Kung ikukumpara sa akin, mabalahibo siyang tao. Sa pagsasalita tungkol dito, sinabi muli ni Fredman Wilson, Tito Shi, ang ganitong uri ng mabahong basura ay hindi karapat-dapat sa iyong pagpapanatili, at maging ang mga dekada ng pagkakaibigan ng ating pamilya ay hindi mo hahayaang masira. Bastardo! Galit na galit si Chunky nang marinig niya ito. Kinuha niya ang peste ng gamot sa tabi niya at marahas na hinampas ang ulo ni Fredman Wilson. He cursed, you still dare na magsalita ng bastos kay Mister Wade, umalis ka dito. Hindi nakatakas si Fredman Wilson, ngunit binasag ni Chunky ang kanyang noo gamit ang isang tableta, at ngumiti sa sakit, at isang malaking bag ang biglang lumitaw. Ngumiti siya at dumilat at nagmura, Mister Shi, napakatanda mo na, huwag mag-alala tungkol sa naniwala sa ganyang klase ng sinungaling. Kahit ikaw ay naglakas loob na talunin ako, papatayin kita.
Pagkatapos magsalita, itinaas niya ang kanyang upuan at idudurog na sana ito patungo kay Chunky. Bagamat mas matanda si Chunky, isa rin siyang martial artist. Matapos ang mga lumang sugat sa kanyang katawan, na pinagaling ng magic medicine ni Charlie, ang kanyang katawan ay mas maliksi at maihahambing sa isang kabataan, na nasa katanghaliang gulang na tulad ni Fredman Wilson. Dahil dito, mabilis na umiwas si Chunky, iniiwasan ang bench na hinagis ay Fredman Wilson at nabasag. Ibinagsak ito ni Fredman Wilson. Itinaas ang isang upuan, nagngangalit ang kanyang mga ngipin. At sinabing, "Old Man Shi, kung gusto mo pang mabuhay, maaari kang maging masunurin na ilabas ang kalahati ng gamot. Kung hindi, papatayin kita ngayon." Bastard, gusto mo pa bang talunin ang lolo ko? Papatayin kita. Galit na galit si Jovia kaya't binuhol niya ang kanyang manggas at sumugod sa kanya. Ang pamilya Shi sa Ores Hill, na talagang nag-aral ng tradisyonal na gamot sa loob ng maraming taon, ay natuto din ng martial arts more or less. Ito ay totoo lalo na sa pamilya Shi. Ang pamilyang Shi ay hindi lamang master ng tradisyonal na gamot, kundi pati na rin sa martial arts. Kahit na ang apo na si Jovia, na isang dayuhan, ay nagpraktis din ng mahusay ng kung fu. Ito ay higit pa kaysa sa sapat. Bago gumaling si Fredman Wilson, sinipa siya ni Jovia sa lupa. Pagkatapos, inilagay ni Jovia ang kanyang telang sapatos sa kanyang lalamunan at malamig na sinabi, "Kung hindi ka aalis, huwag mo akong sisihin sa pagiging impolite." Dahil alam niyang hindi siya ang kalaban ni Jovia, nagmamadaling tumakas si Fredman Wilson mula sa klinika. Bago umalis, nagmura at nagbanta pa siya, "Yung apelyido Shi, maghihintay ka para sa akin. Ang puot ko ngayon, tiyak na mahahanap kita sa hinaharap. Tandaan mo ako." Bastardo, galit na nagsabi si Chunky, "Umalis ka rito, huwag na huwag mo akong hahayaang makita ka ulit." Nakatakas si Fredman Wilson sa clinic dahil sa kahihiyan. Puno ng galit ang mukha. Nang makitang lumabas si Fredman Wilson, dali-dali siyang binati ni Noah Wilson at nagtanong, "Fredman, anong balita? Napagaling ka na ba ng henyong doktor na si Chunky?" Fredman Wilson gritted his teeth and said bitterly, "This ungrateful old bastard, sinabi na si Charlie ang kanyang benefactor, at hindi niya ako pagagalingin habang buhay at kamatayan, kaya itinaboy ako palabas." Hindi inaasahan ni Noah Wilson na kinulam din si Chunky ng mabahong basahan na si Charlie.
Siya ay hindi napigil ang mapabuntong hininga. Talagang nagtatagal ang Charlie na ito. Nagalit si Fredman Wilson. Maghintay lang sila, kahit pa si Chunky o si Charlie, ay walang magandang katapusan. Tiyak na babayaran nila ang presyo ng dugo. Sapat na rin si Noah Wilson sa pagdurusa mula kay Charlie, ngunit hindi siya nagkaroon ng pagkakataon, at hindi magawang maghiganti kay Charlie, kaya siya ay labis na nanlumo at labis na nagalit. Bukod dito, siya ay partikular na sakim para sa Thompson First Class Villa na binigay ni Solomon White kay Charlie. Kung kaya talagang patayin ni Fredman Wilson si Charlie, ang pamilya ng nakababatang kapatid na si Jacob ay wala nang maaasahan, at hindi ba niya hahayaan siyang patayin sila noon? Sa ganoong paraan, magiging kanya ang Villa Thompson. Sa pag-iisip nito, nilabanan niya ang pananabik sa kanyang puso, at nagmamadaling nag-echo. Fredman, totoo nang sinabi mo, ang Charlie na yon ay isang hindi pamilyar na lobo na may puting mata. Siya na nakatira sa aming pamilyang Wilson sa loob ng maraming taon. Kumakain mula sa pamilyang Wilson, ngunit paulit-ulit na pinapahiya ang aming pamilya, at ngayon ay binubuli si Fredman. Ito ay simpleng karumal-dumal na kasalanan, at dapat bayaran ng kamatayan. Kabanata tatlong daan at animnapu't tatlo. Si Fredman Wilson ay talagang may intensyong patayin si Charlie. Gayunpaman, malinaw na malinaw din sa kanyang puso na mayroong limang salita na tama. Ang mga raptors ay hindi pareho. Sa madaling salita, mahirap para sa isang malakas na dragon na durugin ang isang lokal na ahas. Hindi niya kayang patayin si Charlie ngayon. Higit pa rito, ang sariling lakas ng taong ito ay napakalakas, at tila siya ay isang karaniwang nagsasanay. Sabi nga, alam ng gangster ang martial arts. At walang makakakontrol dito. Kung gusto mong makipag-ugnayan sa kanya, dapat kang makahanap ng isang tunay na master. Kung hindi, ito ay maaaring walang silbi. Sa sandaling ito, ang pinakamahalagang bagay ay upang makahanap ng isang paraan upang gamutin ang kanyang sariling sakit. Kung hindi, ang buhay ay magiging mas masahol pa sa kamatayan sa hinaharap. Sa pag-iisip nito, kinasusuklaman ni Fredman Wilson ang mga ngipin ni Chunky. Itong lumang araw ng aso, malinaw na mayroon siyang gamot na makakapagpagaling sa kanya. Ngunit hindi ito binigay para sa kanya. Ang nakakainis pa ay pinalaya siya sa ospital niya dahil kay Charlie. Ito ay hindi katanggap-tanggap. Nag-aalala rin si Noah Wilson. Kung hindi magagamot ang sakit ni Fredman Wilson, ang kanyang anak na babae ay malamang natanggalin sa trabaho. Sa ganoong paraan, paano niya mararating ang rurok ng kanyang buhay?
Ang pamilya Wilson ngayon ay nakakuha lamang ng sampung milyong puhunan mula kay Fredman Wilson. Nangako si Fredman Wilson ng walumpung milyon sa simula, at pitumpung milyon ay hindi pa naibibigay. Kung hindi niya mahanap ang kakayahang maging isang lalaki, pagkatapos ay tiyak na hindi darating ang pitumpung milyon. Sa pag-iisip nito, mas nababalisa siya kaysa kay Fredman Wilson. Umaasa siya na sa pamamagitan ni Fredman Wilson, maaaring mabawi ng Wilson Group ang kanilang kapangyarihan. Kaya't nagtanong siya ng may labis na pag-aalala habang nagmamaneho. Chairman Wilson, ang Sheena ito ay napakamangmang. Gusto mo bang maghanap ako ng mga tao para sa iyo? Bugbugin siya, at inumin ang kanyang gamot? Ikinaway ni Fredman Wilson ang kanyang kamay. Napakalakas ng matandang magnanakaw ng asong. At hindi rin pangkaraniwan ang lakas ng kanyang apo. Higit sa lahat, marami nang nakita ang matandang guro na malalaking tao. Kapag sinaktan siya, baka magkaroon ng malaking problema. Si Changki ay isang master ng tradisyonal na gamot sa East Cliff. Sa ibang mga malalaking lungsod, siya ay itinuturing na panauhin ng hindi mabilang na malalaking tao at malalaking pamilya. Bagamat si Fredman Wilson ay malakas din, kailangan talaga niyang bilangin. Sa mga taong kilala ni Changki, nasa top thirty pa nga siya, hindi makapasok. Sa makatuwid, hindi siya mangahas na saktan si Changki ng padalos-dalos. Upang gamutin ang sakit niya, makakahanap lamang sila ng ibang paraan. Ngunit sa oras na ito, bigla niyang naalala ang isang bagay at sinabi kay Noah Wilson, meron ako isang kaibigan, na nagmamay-ari ng isang pharmaceutical factory sa Ores Hill. Isa ito sa pinakamalaking kumpanya sa bansa, kukuntakin ko siya bukas. Nakahinga ng maluwag si Noah Wilson at nagmamadaling sinabi, ang galing talaga, ako talaga ay natatakot na hindi gumaling ang iyong katawan. Sabi ni Fredman Wilson, pumunta ka muna sa butika sa tabing daan, at bilhan mo ako ng Viagra para subukan ko. Sige, nagmamadaling ipinarada ni Noah Wilson ang kanyang sasakyan sa gilid ng kalsada na masunurin. Bumaba ng kotse at pumunta sa butika sa tabing kalsada. At binili si Fredman Wilson ng isang malaking kahon na imported na Viagra. Hindi na makapaghintay si Fredman Wilson na sabihin, umuwi na tayo, magmaneho ka na pauwi, hayaan mong subukan ito ni Wendy sa akin. Medyo napahiya si Noah Wilson. Hindi niya inaasahan na gagawin ni Fredman Wilson, na talagang hilingin sa kanyang anak na subukan ang gamot sa harap niya. Gayunpaman, dahil ang ganitong uri ng bagay ay nagawa na, hindi na kailangang mag-ingat ng labis tungkol dito, kaya hindi na niya ito sineryoso, at mabilis na nagmaneho pauwi. Kabanata tatlong daan at animnapu't Galit pa rin si Changki. Dalawang tao na humingi ng kanilang sariling paggamot ang dumating ngayong gabi. At lahat sila ay nasaktan si Mister Wade. Si Gao Junwei ay nagpanggap na pinilit si Mister Wade sa ward noong araw na yon, at sa wakas ay bigong magpanggap na napipilitan. Diretso siyang itinapon sa labas ng bintana sa ikatlong palapag ni Mister Orville at nabali ang kanyang binti. Hindi niya akalain na may mukha pa siyang lapitan siya para magpagamot. At ang Fredman Wilson na yon, ang pinakakinasusuklaman ay siya. Na-offend niya si Mister Wade, at muntik na niyang ipainom sa kanya ang gamot na hindi niya alam ang background ng kwento. Kung talagang pinagaling niya siya, hindi ba ibig sabihin na ipaghihiganti niya si Mister Wade? Sa pag-iisip nito, hindi niya maiwasang mapabuntong hininga kasama ang kanyang apo na si Jovia. Jovia, buti na lang at dumating ka sa tamang oras. Kung nahuli kang dumating, ibibigay ni Lolo kay Fredman Wilson ang kalahati ng magic medicine. Medyo natakot din si Jovia, at sinabing, Lolo, I heard that the reason why nawala ang kakayahan ay dahil kay Mister Wade. Ayan yun, hindi napigilan ni Changki na mapabulalas. Maaaring sinira ni Mister Wade ang kanyang mga ugat nang hindi nakikita. Ito ay talagang isang mahusay na kakayahan. Kahit na ang pinakamahusay na siruhano ay mano-manong mag-alis ng mga ugat. Ito masyadong tumpak. Sinabi ni Jovia, karapat-dapat siya, sino ang nagpagalit sa kanya? Pagkatapos magsalita, muling sinabi ni Jovia, Lolo, sa palagay ko ay dapat kang manandigan sa buong pamilya Wilson. Otherwise, kung malaman ni Mister Wade na may relasyon tayo sa pamilya nila, baka hindi kanya maiintindihan. Masama yon. Sige, tumango si Changki at sinabing, tatawagan ko ang hipag ng pamilya Wilson at ipaliwanag ko sa kanya ang bagay na yon. Pagkatapos ng lahat, kinuha ni Changki ang kanyang mobile phone at tinawagan ang ina ni Fredman Wilson, si Shirley Wilson. Si Shirley Wilson ay walumpu't tatlong taong gulang na ngayong taon. May kasabihan sa Chinese, pitumpu't tatlo, walumpu't apat, kukunin sila ni Hades. Ibig sabihin may dalawang pangunahing mga hadlang para sa mga matatanda, sa edad na labintatlo at walumpu't apat. Ang mga matatanda ay malamang na magkasakit at mamatay sa dalawang edad na ito. Ang dahilan ng naturang kasabihan ay malapit na nauugnay sa dalawang dakilang santo sa sinaunang bansa. Si Confucius, ang pantas na si Confucius, ay nabuhay ng pitumpu't tatlong taong gulang. Si Mencius Meng Yasheng ay nabuhay ng walumpu't apat na taong gulang. Ang mga Intsik ay palaging hinahangaan sina Confucius at Mencius mula noong sinaunang panahon hanggang sa kasalukuyan. Iyon ang dahilan kung bakit mayroong dalawang malaking hadlang sa pitumpu't At walumpu't apat. Sa unang minamadaling taon ni Shirley Wilson, noong siya ay pitumpu't tatlong taong gulang, dumanas siya ng isang malubhang sakit. Sa oras na yon, si Chunky ang sumugod sa East Cliff at nagreseta ng siyam na gamot kay Shirley Wilson bago siya hinila pabalik sa gate. Alam ni Shirley Wilson sa kanyang puso na malapit na niyang maabot ang pangalawang sagabal sa kanya buhay. Sa pagkakataong ito ay tumatanda na siya at maaaring maging mas delikado, kaya siya lalo ay umaasa na maimbitahan niya si Chunky bago ang kanyang kaarawan. Kaya, nang matanggap niya ang tawag ni Chunky, buong puso niyang sinabi, "Chunky, iniisip ko na tawagan ka. Sa susunod na buwan ay ang aking ikawalumpu't apat na kaarawan sa kalendaryong lunar. Magkakaroon ka ba ng oras? Kung kaya mo, pwede kang pumunta sa piging ng aking kaarawan." Alam na alam ni Chunky na si Shirley Wilson ay magkakaroon ng pangalawang hadlang sa taon na ito. Kung hindi dahil sa nangyari ngayon, hindi na kailangang sabihin yun ng Lady Wilson na pumunta siya roon bago ang kanyang kaarawan, at personal na gamutin ang kanyang katawan upang siya ay maging ligtas. Mabuhay hanggang siyam na pung taong gulang. Pero ngayon, si Fredman Wilson na talaga ang nag-provoke kay Mister Wade. So, no matter what, hindi siya makakapunta. At saka, sinuklian niya ang kanyang pasasalamat sa napakaraming taon, at iyon ay nabayaran na ng tama. Kaya naman, magaan ang sinabi niya, "Sister-in-law, I have been treating the Wilson family. Maraming taon na ang nakalipas. Ang kabaitan ni Brother Wilson sa akin noon ay maituturing na kabaitan ng tumutulo na tubig at bukal ng tubig. Kaya sa hinaharap, tayong dalawa ay wala ng anumang karagdagang kontak." Kabanata tatlong daan at animnapu't lima. Nang marinig ito ni Shirley Wilson, agad siyang nagtanong ng may kaba, "Chunky, ano ang pinagsasabi mo? Ang ating dalawang pamilya ay naging magkaibigan sa loob ng maraming taon. Kaya bakit mo ititigil ito?" Taimtim na sinabi ni Chunky, "Kapatid, mabait si Kuya Wilson sa akin noon. Binayaran ko ang pamilya Wilson sa loob ng maraming taon nang hindi humihingi ng anumang kapalit. Ito ay natural," nagmamadaling sinabi ni Shirley Wilson. Pero, ano ang dahilan para mag-break ang pagkakaibigan ng pamilya natin? Kung ito ay isang matandang babae, kung saan hindi ako gumawa ng mabuti, sabihin mo sa akin, gagawin kong itama ito. Sinabi ni Chunky, "Hipag, hindi mo problema, kundi ang anak mong si Fredman ang may problema." Fredman, nagulat na sinabi ni Shirley Wilson, ano ang problema sa kanya? Nasaktan ka ba niya?
Pero nasa Ores Hill siya ngayon. Nasa Ores Hill din ako, taimtim na sagot ni Changki. Nakita ko si Fredman Wilson, ngunit hindi niya nakita na nasaktan ako ng sobra. Higit sa lahat dahil nasaktan niya ang aking benefactor. Ang benefactor na ito ay may kabaitan na muling likhain ako, kaya malusog ako ngayon. Ang pasasalamat ng benefactor ay maaari lamang gumuhit ng malinaw na linya sa pagitan ng pamilyang Wilson. Pinapatawad na ako ng aking hipag. Bahagyang naramdaman ni Shirley Wilson ang kanyang puso. Sinaktan ba talaga ng anak niya si Changki sa Ores Hill? Ang bastard na ito, si Changki ay isang kilalang tao sa tradisyonal na gamot at master ng bansa. Gaano karaming mga napakalaking tao ang may sakit at hinihingi siya ay gamutin. Madalas may kasabihan sa bilog ng mayayaman at makapangyarihan sa East Cliff, na nagsasabing, kung pinatay ka ng hari ng Yan sa loob ng tatlong shift, at mananatili si Changki, ikaw hanggang limang shift. Ang kahulugan ng mga salitang ito, ibig sabihin, kahit na ang namamatay na tao, hanggat si Changki ay kumuha ng shot, maaari silang mabuhay ng ilang sandali. Isa lang itong pangarap para sa makapangyarihang klase. Ang Macau Gambling King na si Stanley Ho ay gumagamit ng iba't ibang high-tech na pamamaraan sa ospital upang pahabain ang kanyang buhay sa mga nakaraang taon. Ang perang ginastos sa ospital lang ay daan-daang milyon bawat taon. Ngunit para sa kanya, ano ang daan-daang milyon? Ang buhay ay mas mahalaga. Kung ang buhay ay biglang magwakas, paano kung bilyon-bilyong yaman ang mayroon ka? Hindi ba nasunog ka at nakatira sa isang maliit na kahon na gawa sa kahoy? Sa makatuwid, ang mas malakas, mas mahilig sa Changki. Walang sinuman sa mayaman at makapangyarihang ng East Cliff sa pamilyang Wilson. Ang dahilan ay sila ay mga kakilala ng pamilya ni Changki. Iniiwan ng iba ang kanilang kayamanan, at maaaring hindi nagawang baguhin ang pakikitungo ni Changki minsan. At dahil sa pagkakaibigan nila ni Changki, halos taon-taon pumupunta si Changki kay Wilson. Nagdudulot ito ng hindi mabilang na mga tao, na nagseselos hanggang kamatayan. Ang asawa ni Shirley Wilson, ang ama ni Fredman Wilson, ay may kanser sa mahigit sampung taon. Kung hindi ginawa ni Changki ang lahat para makapag-sign up para sa kanya, paano siya mabubuhay hanggang sa huli taon bago namatay? Nang namatay ang matandang guro, walumpu't anim na taong gulang na siya, at mahaba ang kanyang buhay. Sapat na para mainggit ang malulusog na tao.
Si Shirley Wilson ay higit na umaasa na si Chunky ay mabubuhay ng higit sa siyamnapung taong gulang, o kahit mahigit isang daang taong gulang. Hindi niya inaasahan na makikipaghiwalay si Chunky sa kanyang pamilya sa panahong ito. Ito ay nagpakaba sa kanya, at siya ay sumigaw at nagmakaawa, "Chunky, huwag sundin ang mga salita ni Fredman. Pagkatapos ng lahat, siya ay iyong junior. Ilang mga lugar na nasaktan ka, pasensya ka na, tatawagan ko siya pagtalikod ko. Pag-alitan mo siya, hayaan mo siyang lumapit sa iyo at humingi agad ng tawad." Walang pakialam na sinabi ni Chunky, "Hipag, hindi na kailangan, kung nasaktan niya ako, patatawarin ko siya, ngunit ang nasaktan niya ay ang aking dakilang benefactor, kaya hindi mo na kailangang pag-usapan pa ito. Hindi magbabago ang isip ko. Sana ay mabuhay ka ng mahaba at malusog na buhay sa hinaharap. Paalam." Pagkatapos magsalita, agad na ibinaba ni Chunky ang telepono, saka pinatay ang telepono. Direktang sinabi kay Jovia, isara ang pinto at bumalik sa hotel. Sa kabilang panig, kinuha ni Fredman Wilson ang kotse ni Noah Wilson at bumalik sa Wilson Villa. Pagbalik sa villa, nagbuhos siya ng isang basong tubig sa sala sa unang palapag. Direktang kinuha ang Viagra, tiningnan ang mga tagubilin sa itaas. At sinabing, kumain ng isang tableta sa isang oras. Nahiya ang matandang Missus Wilson nang makita siyang direktang ininom ang gamot na ito. Ang asawa ni Noah Wilson, si Horia, ay nahiya nang makita ito. Hindi man nagsasalita si Wendy, umaasam ang ekspresyon nito. Mula nang mawala ang kakayahang yon ni Fredman Wilson, ang kanyang saloobin sa kanya ay naging napakahirap.